So yo, what's up guys? Andito tayo ulit sa J G Paradise. So yun, uh, itatopic natin ngayon is paano tayo makapagpa-ship sa L B C. So yun, ang L B C pala ay tumatanggap na ng shipment ng live fish. So pwede na tayo makakapagpadala ng mga isda sa L B C. So pero may mga kailangan tayong gawin, no, bago tayo makapagpadala. So yun ang itatopic natin ngayon. So bago tayo magsimula pala sa topic natin, shoutout ko po muna si Ninong Ronnie De La Cuesta, then yung tatlong anak niya, si John Carl, si Shian, then si Dale. Yan, shoutout sa inyo dyan sa New Zealand. So sana safe kayo dyan. Then uh, safe din naman kami rito. So yun, um, simulan natin yung topic natin, no, paano tayo makapagpadala sa L B C. So yan yung good news, no. Dati kasi si L B C, uh, hindi yan tumatanggap ng mga live fish. So nakapagpadala kami dyan dati, uh, hindi, hindi namin pinapadeclare kung ano yung laman nung, nung shipment namin. So ngayon, uh, yung, yung ano kasi yung paraan na yun is hindi talaga safe, no, kasi nga hindi siya nakadeclare. So may possible na maipit siya, then uh, kung hindi maipit, uh, madelay talaga yung padala sa kanya kasi nga uh, hindi nila alam na buhay yung nasa loob nun. So ano talaga yun, delikado talaga yung ginagawa namin na yun. So ngayon, um, dahil na tumatanggap na si L B C ng live fish, so ito yung ano, uh, dapat natin gawin, no, para makapagpadala. So unang-una, pupunta tayo sa municipal office na malapit sa inyo. Doon na, doon nyo hanapin yung agriculture. So tatanungin nyo doon sa information sa inyo agriculture nila. Then uh, pag nandun na kayo, hingi kayo ng certificate na magpapa-shipment kayo, magpapadala kayo ng live fish. Uh, then tatanong kayo kung anong isda yung ano, kung anong isda yung papadala nyo. So ngayon, uh, para hindi kayo ma-doble punta doon, no, uh, mas okay na dalhin nyo na yung isda na papadala nyo para maipakita nyo sa kanila yung sample. Kasi may mga isda talaga na bawal ipadala, gaya ng mga yung bawal alagaan din sa bansa natin, yung mga gaya ng piranha. So bawal kasi yan eh, bawal, bawal uh, alagaan yan din sa bansa natin. So hindi nila kayo bibigyan ng permit. So ngayon, uh, pag nagdala kayo ng isda nyo, kahit isang piraso lang, no, pakita nyo lang kung anong isda yung papadala nyo, betta or guppy. So kahit anong ornamental fish, um, kailangan nyo pumunta ng agriculture para kumuha ng permit. Then ngayon, pag uh, nabigay na nila yung certificate pala, yung certificate, pag nabigay na nila yung certificate, uh, pwede na kayong dumiretso sa B F A R. So sa B F A R naman, uh, doon nyo kukunin yung permit. So meron mga kailangan kayong, meron kayong kailangan pilapan. So mamaya ipapakita ko sa inyo ng malapitan para makita nyo kung ano yung mga kailangan nyo pilapan. So ngayon pagka nasa B F A R na kayo, uh, tatanong, tatanungin lang naman kayo dyan kung ano yung isda na papadala nyo. Then uh, after nun, uh, mabibigyan na nila kayo ng, ano, ng permit sa isda na papadala nyo. Basta mga ornamental fish, uh, kailangan nyo talaga pumunta ng B F A R kahit ng mga anong isda, no, na ipapadala nyo, kailangan nyo pumunta ng B F A R para makakuha ng permit. So yun lang yung kailangan nyo para makapagpadala kayo ng isda sa L B C. So ngayon, um, shinare ko sa inyo to para maiwasan din natin na ibaksak ng ibaksak yung price ng gapi natin. So yung naisip ko kasi, no, dahil uh, karamihan sa mga nag- nag-aalaga ng mga ornamental, hindi nakapag, hindi nakakapagpadala ng live fish sa iba't ibang lugar. So ngayon, uh, kayo-kayo lang sa lugar nyo nagbebentahan, no. For example, uh, ako nagbenta ako dito sa kapitbahay ko, then nakapagparami siya. So magbebenta na rin siya. Then yung kapitbahay ko, ma makapagbenta rin siya, mabebentahan niya yung kapit isa sa mga kapitbahay namin. So magbebenta ulit din yun. So ngayon, dadami kami ng dadami rito na nagbebenta ng gapi. So syempre magagawan kami. Then um, doon na nagsisimula na magano na kami, magpababa na kami ng market. So ngayon, uh, dating one thousand yung isda, dahil na may kaagaw na ako, ibebenta niya ng mas mababa kung sa doon sa presyo na binebenta ko. Then uh, yung makakabili naman sa kanya, ibebenta niya ulit yon ng mas mababa doon sa binebenta, sa benta niya. So ganyan yung nangyari, no, kung bakit na bumaksak na bumaksak yung market ng gapi. Dahil uh, dahil kaya tayo-tayo lang yung nagbebenta ng isda dun sa lugar natin, hindi tayo nakakapagbenta sa malayo. So isa yun sa mga naging dahilan talaga. Ngayon kung makapagpa-ship na kayo ng mga isda dyan sa, sa iba't ibang lugar, no, uh, maiwasan nyo na maibaksak yung presyo, no, hindi nyo na kailangan labanan yung kapitbahay nyo sa pababaan ng presyo. So kailangan mo nang gawin, no, sipagan yung pag-post sa iba-ibang lugar, sa mga iba't ibang lugar ng page sa Facebook, no. Uh, for example, sa Davao, Visayas, o kaya sa Ilocos. Uh, makakapag na kayo, makakapag-post na kayo doon. Then sasabihin nyo, pwede na kayo magpa-ship dahil na si L B C tumatanggap na siya ng shipment ng live fish. So yan yung malaking tulong sa atin ni L B C, no. Da- dating hindi sila tumatanggap, ngayon tumatanggap na. So dati kasi uh, hindi sila tumatanggap, then um, may mga kumakalat na balita na sobrang hirap kumuha ng permit. Dati sa akin din, nagtanong din ako dati noon, no, doon sa nung Di, pa, di ko pa alam yung B F A R, no? Nagtanong ako, uh, mahirap daw magpa-ship, uh, mahirap daw kumuha ng permit kay B F A R. So ang dami daw kailangan, uh, kailangan daw bisitahin ka muna ni B F A R, kailangan muna daw na may permit ka, na registration, naka-register ka kay B F A R. So hindi na kailangan yon. Ang kailangan mo lang is pumunta ka ng agriculture, humingi ka ng certification, then pumunta ka ng B F A R, hingi ka ng, ng permit, then ibibigay nila sa iyo yung permit na kailangan mo dun sa isda na papadala mo. Then pupunta ka na kay L B C, then makakapagpadala ka na kay L B C kahit saan lugar din sa bansa natin. So ngayon guys, ah, papakita ko na sa inyo itong papel na kailangan natin pilapan pag naka-B F A R na tayo. So guys, tara, tingnan natin.
So ayun guys, uh, ito yung ano, uh, ito yung kailangan yung pilapan pag nasa B F A R na kayo. So bago bago kayo bigyan nito, so kailangan nyo kailangan nyo muna pala pumunta sa municipal. So tanungin nyo sa municipal kung saan yung agriculture. So doon kayo sa agriculture, hihingi ng certificate bago kayo pumunta ng B F A R. So ngayon na uh, para mas makatipid kayo sa sa pamasahe, so try nyo na lang muna na ipunin yung order bago, bago kayo mag-transact para tipid kayo sa pamasahe. Pero kung malapit lang naman yung municipal tsaka yung B F A R sa inyo, so kahit siguro pa isa-isa lang yung transaction nyo, uh, pwede nyo gawin yun. So ngayon, um, yung sa agriculture naman, uh, pupunta kayo dun, no, uh, mas maganda siguro kung may dala kayong sample ng ano, ng isda na papadala nyo gaya ng gapi. So kahit magdala kayo ng sample ng gapi, uh, i-plastic nyo lang, isang piraso lang. Then uh, pakita nyo lang na yun yung gapi na ipapadala nyo. At least may idea sila na yung isda na uh, papadala mo is hindi siya ano, uh, hindi siya yung pinagbabawal na isda na alagaan sa, sa bansa natin. So pagpunta nyo sa agriculture, hingi kayo ng certificate, then tatanong, tatanungin kayo doon kung ano yung kung anong isda yung papadala nyo. Ayun, pakita nyo nga yung gapi. Then uh, bibigyan na kayo nila ng certificate na dadalhin nyo dun sa B F A R. So ngayon, um, pag nasa B F A R na kayo, no, uh, kailangan nyo lang pilapan to. Ayan, no. So ipapaliwanag naman sa inyo sa B F A R, no, kung ano yung kung ano yung ano yung mga isusulat nyo diyan. Pwede kayo magtanong doon. Then um, dito, so nakalagay naman dyan yung commodity, yung description, yung quantity, yung market, yung remarks. So madali lang, no. Yan lang yung kailangan nyo pilapan dun sa B F A R. Then after nyo pilapan, uh, may babayaran kayo dito. Uh, hindi ko lang alam kung magkano yung babayaran nyo. Ang, ang alam ko lang siguro, uh, magdedepende siya sa price ng ano ng ng gapi na binenta nyo. So ayun na, uh, pagka na, nakapagbayad na kayo, then ibibigay nila sa inyo yung resibo. Then uh, may kasama na yung ano, yung permit ng na pwede na kayo magpa-ship sa L B C. So ganun lang kadali, no. Uh, effort lang tsaka yung sipag nyo lang kailangan doon. Uh, makakabenta na kayo, makakapagpa-ship na kayo ng isda nyo sa L B C. So hindi lang kayo sa lugar nyo na pwedeng magbenta, kundi sa buong bansa natin na makakapagbenta na kayo. So shinare ko to sa inyo uh, para hindi lang naman uh, para hindi lang naman yung iba yung kumikita, no. Uh, lahat tayo na fish keeper. So kailangan na uh, magamit natin yung ano, ha, magamit natin yung mga paanak natin bilang extra income. So ayun guys, um, ito na yung topic natin. So sana na masiyahan kayo dito sa bago nating topic sa J G Paradise. So ayun guys, uh, hanggang dito na lang tayo. At abangan nyo nang ulit yung ibang video natin dito lang sa J G Paradise.